ugnayan dun sa kapatid ni Apple na lumayas sa poder mo, Daniel Razon. Si Roland Santos, si Brad Roland Santos. Bakit? Biruin ninyo, mga kapatid, pinakalat na, pinakalat ni Daniel Razon na ito daw si Brad Carlo at si Brad Roland Santos ay magjowa. Sinisiraan lahat ng mga umaalis sa kanilang poder. Tapos itong si Brad Roland Santos daw na dating empleyado ng Daniel's Coffee, marami daw kaso sa Daniel's na paglololipop. Tinanong ko yung kapatid na yon, si Brad Roland Santos, tapatin mo ako, kayo bang dalawa ni ano ni Brad Carlo magjowa? Kasi yun yung kumakalat. Kasi kung magjowa kayo, ayoko makipag-usap sa inyo. Sabi kong ganyan. Kuya, hindi totoo yun. Paninira nila sa amin yun. Ang tingin nga ng, ang, ang ano na nga ng turing na nga ng magulang ko kay Brad Carlo, anak. Ganon din ako sa kanila ng parents ni Brad Carlo. Anak din ang turing nila sa akin. Kaya hindi totoo yung jowa-jowa na yun na kinakalat nila na magjowa daw kami. Tapos, yung pinapakalat nila na ang dami ko daw kaso na paglololipop sa ano sa Daniels. Kuya, walang katotohanan doon. Alam mo, kaya ako umalis doon dahil marami akong nakitang katiwalian. Kaya yan ang ano, yan ang masakit na ano, na katotohanan. Di po ba, Brad Daniel, ang sinasabi mo? Ang naniniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Sino ngayon ang number one walang bait sa sarili? Ikaw, Brad Daniel. Ikaw ang numero unong walang bait sa sarili. Bakit? Ikaw ang numero unong naniniwala sa sabi-sabi. Hindi ba? Chinat kita dated November twenty-one, twenty twenty-three regarding sa issue namin ng iyong nanay. Sinabi ko sa, sa chat ko sa'yo, direct, direct message dahil gay ka ba? Wala pong usapan kung gay ako, kung anong gender ano orientation ko, hindi po usapan yon. Dahil sabi ng Biblia, ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Lahat ng tao, tomboy, bakla, lalaki, babae, ginawa yan ng Diyos. Eh, saan kami manggagaling kung ano? Saan manggagaling yung tomboy? Kung an, kung an, pero tinitiyak ko, mas lalaki pa ako kay Daniel Razon na yan. Mas lalaki pa ako kay Daniel Razon na yan. Bakit? Dahil ako meron akong paninindigan. Yan ang masasabi ko. Meron akong paninindigan. Bakit? Noong bagong anib ako, Nagsalita ng laban. Na, uh, pinapaalis ako ng parents ko. Nalaman nilang umanib ako dito sa Ang Dating Daan. Sabi ko, uh, aalis na lang po ako dito kung hindi niyo po ako tatanggapin. Sabi kong ganyan. Kung hindi niyo tatanggapin yung aking pananampalataya, umalis ako sa amin. Pero masakit po sa akin yun. Dahil yung pong mag, mga magulang ko, sila po'y nagpalaki sa akin eh. Pero nanindigan po ako sa katotohanang narinig ko kay Brad Eli. Ang sabi ng Biblia ng Panginoong Hesukristo, ang sino mang umibig sa kanyang ama, ina, kapatid na lalaki, kapatid na babae, nang higit sa akin, hindi karapat dapat sa akin. Kaya, sino ang unang, ka, na numero unong hindi karapat dapat sa Panginoong Hesukristo? Ikaw yon, Daniel Razon. Dahil hindi ka marunong manindigan sa katwiran ng Diyos. Hindi ka marunong manindigan, Daniel Razon, sa katwiran ng Diyos. Biruin mo, pupwede mo namang sabihin, Mami, nagpakalayo-layo na nga si, Dan- si Badong. Huwag niyo na siyang sisiraan. Tahimik na po kayo. Hindi mo man lang ba pwede sabihin yon? Tapos ginamit mo ang iyong otoridad. Yan. Pati yung otoridad na binigay sa'yo ni Brad Eli na binigay ng Diyos, questionable na ngayon sa kapatiran. Bakit? Napaka-reckless mo.